Lods, gumawa tayo ng organic na pakain ng bibi. Uh, tinadtad ko ay malunggay, kamuting kahoy, saka ubod ng saging, saka bigas. Meron ko ng bigas. Saka haluan ko na rin siya ng darak. Darak na tinunaw. Papakain na rin natin ito ngayon. Binabi na tayo sa pagtatadtad. Galing tayong trabaho. Ayun na. ten inches lang, pwede na yun.